So, ayan, good day na yung lahat. Andito naman ulit tayo. So, sa ating uh, episode ngayon, sa ating vlog is magbuo tayo ng wifi vendo. Hindi tayo printer muna. So, ang gagamitin natin system is juanfi system. Uh, ito ay license free, kaya nakagawa tayo nito. So, libre lang to. Okay, uh, sa ngayon, ang video natin patungkol muna dito sa paano i-assemble yung uh, itong mga parts niya. Ito, pakita ko sa inyo. Ito ang gagamitin nating materials. Ito ay E S P eight two six six sa mga baguhan. Ito is lan module dahil uh, lan based tayo. Meron namang wireless pero lan based. So, ayan. Next is ito buck converter, twelve volts to five volts niya para supply, power supply dito sa nodemcu at saka dito din. Alright, and then ito ang ating baseboard. Paglalagyan lang ng tatlong yan. Ito, uh, mabibili lang din to. Uh, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero ang tawag dito is three D printed board. Uh, hindi ko alam kung ano specific, pero ito, hanapin nyo lang. So, ayan. Then mga couple of couple wires lang. So, ang gagawin natin is isa-assemble natin tong ito. Itong tatlo, ilagay natin dito at yung mga wires isolder natin, couple wires. Okay? So ngayon, while waiting na mainit tong soldering iron natin, ihinang natin dito. So ang ating gagawin is ito. Ito, niready ko na to, itong lan module. Yan, niready ko na yan. Ito. So ito, DuPont wire to, pinutol ko lang. Tapos pinagdikit-dikit ko lang siya. Ayan, nakaganyan. Para iwas loose connection. So ang gagawin natin dito, gagamitin lang natin is yung preferred ko kasi yung five volts eh. five volts, tapos ground, tapos itong apat ah, nasa ilalim. So kaya ganyan lang. So apat na wire, ito apat na wire ito for supply. So ang paano malaman yung mga pinnings dito, nasa ilalim lang yan. Yan, baliktarin nyo lang, nandito lang yun. So ngayon sa aking sitwasyon is yan, ito lang. Pinagdikit ko to para isang bunutan na lang. Kung sakali, ayan. Uh, ginanyan ko siya para once magloko to, plug and play ko na lang. Bilhin lang ako ng ganitong module, direkta ko na lang i-bind or ilagay ito. So nakaganyan naman eh. And then, so mga couple wires, lagay natin doon. And ang diagram nito is makikita nyo lang sa GitHub, juanfi system GitHub. Uh, ito sa akin is lan base. So ano yung preferred nyo, so pwede nyo rin sundin. So ngayon sa lan base sa akin, uh, pull out ko muna yung diagram natin kasi hindi ko memorize tong ano eh, saan to punta tong wire sa dito sa nodemcu. Alright. Ayun, nandito nating uh, guide. Makikita nyo lang to sa GitHub. Sinasabi ko sa inyo, GitHub. No? Ayan, makikita nyo. juanfi lan, lan base E S P eight two six six connection diagram. So ito na yon. So piniprint ko lang kasi hindi ko matandaan kung anong pins ang ating kakalikutin doon. So ngayon, ating umpisan pagkalikot na to, i-weld, solder weld na natin dito sa ating uh, parts. Okay?
And guys, ito na yon. Uh, na-sit in na natin. NodeMCU eight two six six, lan module or lan uh, setup, and then buck converter. So ayan, parang C B na rin. Ayan. Okay. So umpisan ko nang i-weld siya dito para iwas sa sakit sa ulo, right? Ito na yon. So na-weld na natin dito sa kanyang system. So ito D three, uh, ito pala yellow. Yellow muna is D, D, D five. Ito banda sa may gilid, D five. And then sunod is D three. Yan, ito D three. Yan, D three. Then sunod itong purple, uh, D seven. D seven purple. And then next is D six. Ito D six ng blue. Itong blue, D six. Okay. Ngayon, meron tayong dalawa. Ito, power supply niya. Supply dito para mag-power up to, and then supply din dito. So, source natin supply ito. So, ngayon, mag-tap tayo ng wire patungo da, tapos i-jump natin dito. Tapos ito, i-jump natin dito sa G or ground. Ayan, makikita niyo naman. G or ground, and then V in, voltage input. Okay, so five volts ang in natin. So, ihinang natin dito. So, ito na yun guys. Nasulda ko na dito, nahinang ko na dito. Ayan, hindi nga nagasulda Sa supply natin to. So since dito, nakaparallel yan, dito galing positive, negative, yan yan. Papasok dito and then at the same time papasok dito para ma-power up tong nodemcu and at the same time ma-power up tong lan module. Ayan. So ngayon, ang next gagawin ko is lagyan ko na lang to ng tape. Wala kasi akong uh, shrinkable tube. Naubusan tayo. So temporarily, lagyan ko muna ng or pang kuha na tong electrical tape. So pagkatapos nito lagyan tape, i-weld ko na dito yan. Then dito lagay natin. So ayan. Ayun na nga, uh, nalagyan na natin ng tape. Electrical tape lang to dahil wala tayong shrinkable tube, naubusan tayo. Next gagawin is ihinang natin ground sa in, in dito banda, and then lagay. And then hinang na natin dito banda. Ayan, makikita nyo. Ayan, yellow, positive, five volts, green, G or ground. Then, nakahinang na. Next gagawin natin, itap black and red dito sa supply na, sa back. Lagay na natin. Ayan, ito na nga. So, nalagay na natin dito and then dito. So, since itong wire na to is uh, naka dup, uh, dup, tawag, stranded siya, naka-stranded. So, to make it solid, para malagay niyo, nyo dito. Although, pwede naman stranded, pero mas prefer ko yung solid. So, nilagyan ko ng hinang yung mismong stranded. So, hininangan ko yung stranded na wire. Ito, pula, at saka ito, itim. Nilagay ko dito para isahan lang. Pagsaksak mo dyan, screw, and then yun. And then so far, ito na yung uh, system natin. So ito yung main board natin, ito yung lan module, ito yung supply, and then itong uh, firmware, uh, firmware, itong eight two six six is wala pa tayong firmware niyan. Uploadan muna natin to. So ngayon, ang pinakita ko is a sim symbol muna nito. Yan. So next step is flashing firmware nito. So try natin i-flash nito. Thank you. Proceed tayo sa flash. Flashing firmware. So lagyan natin ng firmware pala to. Okay. Meron pa pala tayo nakalimutan guys. So ang nilagay mo lang natin is power and then connection para sa LAN to dito sa nodemcu. Ang kulang natin is ito. Ang gagawin natin is yung set pin at saka coin pin. Ito gagamitin natin. Bakit nilagyan ko ng uh, connector to? Yan, connector. Dahil uh, i-fix ko sa, i-fix ko kasi ito dito. Yan, naka-fix yan dito. So for example, itong black, uh, set pin natin is D eight. So ilagay ko sa D eight. And then uh, itong coin pin galing sa coin slot natin, dito lagay natin sa D four. So ngayon naka-fix siya dyan. So dito may connector tayo. Itong itong kabilaan, kabila ay ito ay patungo na doon sa ating coin slot. Idugtong natin to sa coin slot para uh, kung gagalawin natin tong mismong main system natin, yung main board dito lahat, ay matatanggal natin without tanggalin yung sa coin slot or without uh, lagyan pa ng wire dito. So ito na lang tanggalin natin. So yan.
And then, itong isa is for power supply. Ito, since screw type lang to dito, eh, fix ko na lang siya dyan. Yan, yan, ganyan. And then, ito patungo, ay, itong kabila nito patungo sa coin slot para masuplayan siya ng twelve volts. Ito kasi, pag supply dito, ito, supply voltage in, meron din ditong voltage out na twelve volts. Tapos, iniregulate niya, convert ito five. So, ayan, dito ako magkuha ng supply para sa ating uh, nodemcu. Ano, hindi pala, coin slot universal. Alright, so i-weld na natin dito yung uh, coin pin at saka set pin natin. So, sa lan base na set pin is D eight. Coin pin is D four. So, so i-weld ko na muna. Yun, ito na nga, na-weld na natin dito. So, ito na yung connector natin. Pinagapan ko lang. Si D four, itong pula, D four yan para sa ating coin pin. And then, itong kulay black para sa ating set pin. Naka D eight configuration pin yan. Naka D eight. Sa D eight. And then, ito, ako na bahala dito. Patungo na to sa coin slot. Ayan. Okay. Next is gagawin. Ito na sa supply niya. Yun, ang nakita nyo is, ayan, tapos na tayo. So, ito, na connector is set pin and then uh, coin pin. Wala, hindi kasi ako nagpa-power cut. Set pin lang, eh. Si set pin. Ayan. So, connector. Dito, dugtungan ko lang to ng wire. Yung dala sa coin slot, dugtong ko dito din. Dito rin. So, ito, ito isang wire na lang to. So, ayan. Uh, set pin, coin pin, uh, power supply, negative, positive, twelve volts. Ayan. So, ayan, makaganyan yan. So, pagtanggal. So, kung, kung gusto ko, ayan, makikita natin. Kung gusto natin tanggalin to, pagpalagay natin, i-reflash natin kasi mayroong problema. So, tanggalin natin muna to. And then, pagtanggal niyan, ito lang tanggalin natin, itong dalawa. So, ayan, pwede na. Walang confiscated na problema. So, yan, power supply. Okay. Uh, next natin is, pakita ko sa inyo yung another uh, materials. Okay. Yan, makikita natin. Ito yung board ko na finish na. Na para ding naka-custom board tayo. Ayan, nakaganyan. Then, ito, coin slot natin. Ito ang ginagamit ko. Then, ito, naka-hex tayo. Hex series, MikroTik base. Yan, yan, hex. Hex baby. Sana palarin natin to, palarin tong window na ginawa natin. So, single window muna. Sa single window natin, hex gagamitin. So, medyo mahal-mahal to, okay? Then, ito yung ating uh, A E P natin na one one zero T P-Link Omada. Ayan, wireless na outdoor access point natin. Naka E E P one one zero. So, alam nyo naman yun to, paano gawin. So, ayan, na-flex ko na yung mga materials. So, ano nga ang yung sinasabi ko. Ayan, wire, queen pin at set pin, at saka yung power. Patungo yan sa ano natin, sa coin slot. So nagtataka kayo, so uh, sana ba sinama ko yung coin, coin uh, hindi, hindi, set pin dito. Ito yung set pin ko, kulay gray. Tatanggalin ko dito yan. Lagyan ko ng another wire para patungo sa ilalim, ilalim ng uh, set pin ng uh, coin slot natin. Okay? So ito na yun. Ayan, diretso na doon and then pwede na. Alright.